Hi guys! Maghahanap kami ng ilog.
Eh, wala naman ang ambon.
<laughs> Maghahanap po kami ng ilog. Ayan siya oh, si Nigel may dala siyang timba. Maghahanap kami ng ilog. Maghahanap daw kami ng suso. <laughs> Ayan. Ewan ko kung saan kami papunta. Igagala namin ka- kayo sa bundok ng Tanay Rizal. Papunta daw sila ng To the Moon. Brum brum. <laughs> Ayan, tinan mo si yung hipag ko, may dala siyang mga tsinelas. <laughs>
Yung gigitatang nila.
Ha? O, diba?
Mami, yung mga pinaglalabaw mong damit.
Ang gaganda ng mga motor nila dito guys, mga pangbundok talaga. Saan tayo? Diyan ang daan?
Oo.
Yung doon, sana yun, yung doon.
Lulo yun.
Kila,
Ha?
Lulo. Bakit gusto mo maglulo tayo?
Anong lulo?
Lulo. Taga dito ka, hindi mo alam lulo?
dito, dito yung papunta.
Pero walang daan dyan.
Dito yung ano ni Doktora.
Ayan, hindi na ako magpapayong liit ng daan.
Ah, dito yun yung ano ni Doktora iyan. Yan. Close mo yung daan.
Alin?
Yung gate.
Isang maliit na daan. Rito. Guys, ayan. Naiwan nila akong bilis maglakad. Ah, luyang dilaw ito. Mga luyang dilaw guys, oh. Ano lang siya, mga gala. Ano? Mga luyang dilaw. Wow, ganda.
Pastilan dod.
Amoy kalawang ko yung ano.
Di ko na lang ka.
Parang yung pinaligo ko nga, parang isang timba lang din eh.
Isang timba.
Diyan sa lulo, ay sa ano? Gabi yan?
Blackjack! Blackjack!
Mamaya na.
Blackjack! <laughs> Yung aso.